Babae, nanganak ng kambal. Lalo pang lumaki, may laman pa kayang sanggol ang kanyang tiyan? Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blue Angel TV, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. At narito ang kwento. Matapos manganak ng kambal, tiyan ng isang babae sa Quezon Province lalo pang lumaki. May laman pa kayang sanggol ang kanyang tiyan? Narito si Nita, ating pakinggan ang kanyang kwento na kapapanganak lamang ng kambal na sanggol. Nung nagpa-check up po ako, kambal daw po yung nasa sinapupunan ko. Sobrang saya ko po. Malulusog po kasi sila. Pero after ko pong manganak, malaki pa rin po yung tiyan ko. Kapag naglalakad ako, hinihingal agad. Yung pakiramdam parang nung buntis pa ako sa kambal. Mabigat, nahihirapan akong humiga. Sabi ko po sa mama ko noon, "Ma, parang buntis ulit ako." Ang sabi ng kapitbahay namin na nakakita sa akin, baka raw may naiwan pang baby. Tiyan ng isang babae sa Quezon Province lalo pang lumaki. May laman pa kayang sanggol ang kanyang tiyan? Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa KMJS, Kapuso Mo, Jessica Soho, ngayong linggo ng gabi sa GMA, December 18, 2022. At kung bago ka rito mga netizen, anyayahan muna kitang pindutin ang like, share, and don't forget to click the subscribe button. Iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming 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 salamat po.